Samantala, maki-update naman po tayo sa mga kababayan po nating overseas Filipino workers na naroon po sa Jakarta, Indonesia dahil meron na daw pong mga apektado dun sa mainit na tensyon sa pagitan ng mga nagpuprotesta at ng gobyerno. Kuha po tayo ng karagdagang update dyan mula sa Bombo Radyo Malaybalay.
Naging mainit ang tensyon sa pagitan ng mga residente at ng gobyerno ng Jakarta, Indonesia sa panukalang pagtaas ng sweldo at allowance para sa mga opisyal ng gobyerno. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Malaybalay, sinabi ni Julian Gabunada, Bombo International News Correspondent sa Indonesia, isang OFW teacher sa Jakarta at residente sa Lurugan, Valencia City, Bukidnon, na sumiklab ang protesta sa Indonesia kamakailan sa gitna ng kaguluhan sa ekonomiya at politika matapos tumanggap ng malaking housing allowance ang mahigit 500 parliamentarians, bukod pa sa kanilang sweldo. Gayunpaman, tinutulan ng mga tao ang nasabing pagtaas ng sweldo at iba pang mga hakbang ng gobyerno sa pamamagitan ng pagprotesta at pagsunog sa mga tahanan ng mga politiko, mga gusali at parlamento ng rehiyon at iba pang pasilidad. Dagdag pa ni Gabunada na dahil dito karamihan ng mga empleyado, mag-aaral at OFW sa Indonesia ay kasalukuyang nasa work from home setup at home study upang maiwasan ang kaguluhan.
As of today, I'm not really sure kung kalmado na ba talaga yung sa Jakarta na area as of today. But so far, maybe during morning, okay naman. Sadyang every night lang talaga yung medyo hindi maganda yung situation, especially late at night. Kasi marami mga demonstrators or demonstrations na nagaganap. Like, every day or every night, from time to time, laging nadadagdagan yung mga cities, provinces na nagiging involved during sa demonstrations na nagaganap dito sa Jakarta. May memo na pinalabas here, especially here in Jakarta, na all companies, private or like schools, preferred na mag-online class or work from home muna, starting today. And then mag-wait na lang for other further notice kung until tomorrow ba, malilift na ba yung work from home basis namin.
Ang pahayag ni Julian Gabunada, guro at Bombo International News Correspondent ng Jakarta, Indonesia. Dagdag pa ni Gabunada, mas tumindi ang protesta matapos mawalan ng buhay ang isang driver matapos umanong maipit at masagasaan ng sasakyan ng pulis sa nasabing protesta. At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radyo Malaybalay Bukidnon para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Rolin Siong and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.